Dito guys. Mga pang-winter yung display. <laughs> Oh, oh, oh. Itlog. Itlog na ano guys. Nag, itlog ng duck. Hi, T. Dami ng mga paninda. Mga dried. Mga dried something. Eh, sarap. Tingin tayo ng isda dito guys. <laughs> twenty dollars. Pang sabaw to. Batog. twenty. Yun o. Namura lang. Meron akong bibilhin din pala. Kasi, yung bibilhin ko is pork and then watercress, wala na. Tinakpan. <laughs> Mga libro. Mga libro ng mga ano, ng mga baka. <laughs> Libro ng baka. Frozen. Frozen. Ang dami nilang mga ano dito guys. Ang dami mga pansahog sa mga. Hello, ang sarap ng ano tuyo nila oh. fourteen dollars. Hmm. Tuyo nila fourteen dollars. Dalawang piraso. Tingin ako ng isda. Kasi wala akong ulam. Hmm. Last sapsap twenty-five. Ayun oh. Wala siyang ibang paninda na isda. Puro ulo na lang yan. fifteen, twenty. Ayoko niyan. Galing!
Dito ako laging bumibili, guys. one hundred! Iba yung shrimp. Ito naman white.
一百蚊、八十蚊、五十攞去五十包完五十。
Sapman. <laughs> Kala mo chicharon, hindi. Para sa yung chicharon, guys. Chicharon. Gulay nila dito is organic. Organic din yung presyo, mahal. Sobrang mahal ng presyo nila. Mais nila dito is ano eh, yung isang piraso ten dollar. Samantalang doon sa kabila, ano, tatlo, sampu.